Puntirya raw talaga ng mga nagbangga ang barko ng China ang barko ng Pilipinas ayon po sa Armed Forces of the Philippines. May dalawa umanong namatay sa hari ng China Coast Guard kasunod ng insidente. Nasa frontline ng balitang yan, Gio Robles.
Sa video bago ang banggaan ng dalawang barko ng China malapit sa Bajo de Masinloc, makikita ang apat na crew sa deck ng China Coast Guard vessel. Pero nawala sila nang mabundol ng sarili nilang barkong pandigma. Ayon kay Senator Ping Lacson, dalawa umano sa tauhan ng China Coast Guard ang nasawi dahil sa salpukan. Bagay na bineberipika pa ng Philippine Coast Guard.
Not even sure whether they're going to admit it. I don't think that they will also make a big issue out of it, considering na hindi rin naman tayo ang dahilan ng cause of death, no? It's not of our own doing.
This is Philippine.
Nag-alok ng tulong ang PCG sa nabanggang barko pero hindi sumagot ang CCG vessel.
So that is the reason why the Philippine Coast Guard offered our assistance, because we were assuming na merong na went overboard because of the impact. We saw that some of the Chinese Coast Guard vessels were also in the vicinity. They appeared to be searching for something or somebody, no?
Pero kung ang militar ang tatanungin, malinaw na target banggain ng mga barko ng China ang BRP Suluan ng Philippine Coast Guard. Paliwanag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, kita sa video kung gaano kaagresibo ang mga barko ng China.
Ay talagang ang pakay niya, ang objective niya ay i-ram yung ating Philippine Coast Guard. Yun rin ang assessment ng ating Philippine Coast Guard. So, mabuti na lang at mabilis yung ating Coast Guard.
Muli namang iginiit ng PCG na miscalculation ang nangyari sa parte ng China at walang kasalanan ang Pilipinas.
Hindi ba dapat magalit si Xi Jinping sa kanila muna dahil sila naman yung nagbanggaan, di ba?
Tingin pa ng AFP, panibagong taktika ng China ang paggamit ng gray ship o warships. Sa mga nakaraang insidente kasi sa West Philippine Sea, madalas ay nagmamasid lang sa malayo ang Chinese Navy vessels.
Isa itong simbolo ng pagiging agresibo ng China. Sinasabi nila na tayo daw ang nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin kahapon dun sa nangyari na sila mismo ang nanggugulo, no? Because they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan.
Nakatakdang pulungin ni Pangulong Bongbong Marcos ang AFP at PCG kasunod ng insidente. Ang Department of Foreign Affairs naman nababahala sa naging aksyon ng China.
So good morning, ladies and gentlemen, members of the DFA. We are awaiting the ratification of the RAA.
Nananatili raw ang Pilipinas sa pagsunod sa diplomasya.
Ng Philippine Coast Guard na si Admiral Ronnie Nieto.
Kanina, pinarangalan ng Coast Guard ang mga crew ng BRP Suluan dahil sa kanilang natatanging serbisyo sa gitna ng mapanganib na misyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.